May ireregalo ko kay Papa. Dinala ko na nga muna dito kila ate para hindi agad makita. <laughs> At ito in-order ko nga po na to para sa kanya ay talaga nga naman po kanyang mapapakinabangan. At alam naman po natin na si Papa nga po ay may pinagtatrabahuhang bukid. At sa bukid nga po napakadami at napakabibilis nga pong kumapal at lumago ng mga damo.
At ito, ang para sa'yo.
At para maging ligtas nga po siya sa bukid ng kanyang pinagtatrabahuhan. Kaya ang ireregalo ko nga po kay Papa ay... Sharan! Grass cutter! Grabe! Ito po siya, oh. Wow! Ito po ireregalo ko po kay Papa. Sabi ko nga po, malaki pong tulong po sa kanya to. <laughs> Tingnan niyo po, oh. Kahit po kahit po papano, hindi na po siya manghihiram at mahihiyang manghiram po ng grass cutter po sa amo niya. Kaya kahit anong oras po niyang gustong maglinis po ng bukid, pwedeng pwede. At ito nga pong una, yung pinaka-machine po niya. At ito nga pong pinakaputi po na to, dito nga po inilalagay yung gasolina. At kung magustuhan nyo nga din po to, nasa yellow basket. At check nyo na nga lang din po doon kung magkano nga po yung presyo. At syempre, hindi nga lang naman ito pang bukid. Pwede nga din to sa mga hardin, sa mga bakuran, at sa paligid-ligid na puno ng damo. At ito pa nga ilang mga gamit niyang kasama. At may extra nga din silang fuel tank. At meron na nga din po siyang blade na kasama. At sa sobrang dami nga nito, huwag mag-alala dahil meron na nga din pong owner's manual na kasama.
At para mas mabilis nga ding ikabit, nagpatulong na nga ako sa pamangkin kong may alam sa ganito.
No.
At kahit nga wala nang tinginan sa manual, magagawa.
Ito.
At hindi pa naman nakakasigurado nga din ako matutuwa dito si Papa.
Anya.
At katulad nga pa kasi ni Papa na isang magsasaka, ganitong gamit nga gusto niyang matanggap.
Pa. Ka.
Ate, pasok!
At ito, ang para sa'yo.
So ayun nga po, na-assemble na nga po itong grass cutter. At ito na nga po yung pinaka-final, ano po niya, final, final. Po, matapos nga po i-assemble, ibibigay na nga po natin ito kay Papa. Tara na!
At mula nga kila ate, lakad, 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 lubakad, lumakad. Wala naman na nga din dapat ipangamba kung malalaglag nga yung makina dahil may sukbitan na nga din to.
Wala naman na nga Yan, nakarating na nga tayo dito sa amin. Nandito yata si Papa sa kwarto. Patakin natin. Tok-tok!
Bago yan ah.
<laughs> Binili ko, oh. Para sa'yo.
Salamat. May magagamit na ako sa bukid.
Mm.
Hindi na ako magdadala ng panabas.
Uh, ganun po kasi minsan gamit po niya, ipanabas pong ganun. O yan, para sa'yo yan.
Salamat.
Oh. <laughs>
Pagsilip-silip ko pa nga lang sa terrace, ang kabungad-bungad sa akin si Papang bising-busy sa kanyang bagong grass cutter eh.
Yes.
At ang nakabit niya na nga ng blade at nalagyan nga ng gasolina na may tut.
<laughs>
At agad-agad nga din lumabas na nga si Papa ng bahay.
Tati.
At siya nga din maghahanap ng damo para masubok.
Ay.
At hindi naman na nga din sa kalayuan, dito nga lang sa gilid ng purok, may bukid at may mga nakatubong damo.
Ka. Dos.
Ayan na oh. Ayun, ito yung pindutan eh.
Tapos umandar na nga, dinahan-dahan mo na ni Papa para maggamit. At medyo nag-alala nga din ako, baka kakumamaya maaliw siya sa paggamit nito.
Ay.
Pati yung kabilang bukid mag-grass cutter.
To.
Pati yun nga habang nagtatabas na nga si Papa ng damo, hindi nga ako nagsisina, ito iniregalo ko sa kanya.
Pat. Hin.
Eh paano ba naman kasi kitang-kita ko nga sa mukha niya yung ay mali pala, parang nahihirapan niya yata sa pagbuhat ng makina yun.
Ay. Saya.
Malayo ka sana.
Kailan kaya mapapalit ay aking kawali? Luma na, pag nagpipirito ako, dumidikit pa. Ang hirap. Kailan kaya ako magkakaroon ng bagong kawali?
Your wish is my command.
Wow! Ang bilis ng hiling ko! Galing to sa Red Chef. Ang balita ko, marami nang gumagamit nito.
At may isang mama na naman na sumaya.
Sobra-sobra nga ang binigay, hindi lang kawali. May kasirola. sixteen pieces nga ito lahat. May sandok, may sense, mga patungan. Ang kagandahan nga dito, naalis ang hawakan.
At opo, grabe ang ganda. May dalawang hawakan na natatanggal nga tong kasama.
Da.
Kaya kahit sa Nikobet ay pwedeng pwede.
Kaya.
At i-share ko na nga lang din, ito nga din pong binili ko na to ay non-stick.
Di. Ti.
Kaya kahit nga magpirito ng itlog, hindi na nga kailangan ng mantika. At kita nyo naman, hindi man nga lang nagmancha.
Ka.
O dumikit man nga lang iniluto ko eh.
Cha.
Kung nagustuhan nyo nga ito, nasa yellow basket.